Balik trabaho na nga muli bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senate President Pro Tempore Ping Lacson matapos na ihalal siya muli sa pwesto.
Mr. President, pursuant to Rule 10, Section 13 of the Rules of the Senate, I move to elect Senator Panfilo Lacson as chairperson of the Committee on Accountability and Public Officers and Investigation. So move, Mr. President.
Any objection? Chair hears none. Senator Lacson is hereby elected.
Sa nauna ng interview kay Lacson, sinabi niya na unang-una niya raw aatupagin pagbalik niya sa pwesto ay ang paghiling kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na ibakante ang darating na November 14 para sa pagpapatuloy ng flood control hearing.
So if elected again as the chairperson of the Blue Ribbon Committee, then I already talked to the Senate President to request Senator Sherwin Gatchalian to vacate Friday, November 14, to give way to the resumption of the hearing of the Blue Ribbon Committee.
Para sa susunod na pagdinig, balak din daw ng senador na imbitahan ito nga sina dating House Speaker Martin Romualdez, Congressman Eric Yap at ang 17 kongresista na sinasabing binigyan umano ng suhol ng mga Discaya. Samantala, isa pa sa kanyang planong gawin ay payagan itong si dating Congressman Zaldy Co na humarap sa pagdinig virtually.
Si Zaldy Co, we're extending our invitation kung po pwede siyang mag-participate via Zoom. Of course, kung nasa abroad siya, as we all know, na most probably he's abroad. So, hindi magiging valid yung kanyang testimony unless nandun siya sa premises ng embassy, Philippine Embassy, doon sa lugar ng kinaroroonan niya. If not, pwede naman siya mag-testify and then pwedeng after the testimony, pwede niyang ipa-affirm yung nilalaman ng kanyang salaysay, yung kanyang testimony sa isang consul kung saan sa man naroon.
So may ganong arrangement na with him, sir?
Yun ang gagawin namin, yun ang plano namin. Kung hindi siya makapunta sa embassy <clears throat> physically, para doon siya mag-testify, para maging valid yung kanyang testimony, eh, even after testifying, pwedeng i-affirm through a consul na yung kanyang tinestify, maybe, halimbawa Friday, tapos pumunta siya ng embassy or consulate ng Saturday, pwede niyang i-affirm doon na lahat ng tinestify niya truthful.
Sa ngayon, handa pa nga rin daw humarap ang very important witness na sinasabi ni Lacson. At kung maaalala sa nakaraang press conference, sinabi nga ng senador na ang very important witness na daw na ito ang pupwedeng sumuporta sa mga naunang alegasyon and at the same time ay magbigay ng mga bagong pangalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.